Sa gitna po ng patuloy na pagtutok ah, ng Kongreso sa Economic Charter Change, alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior, binigyan diin ni House Deputy Majority Leader Jude Acidre na sumusunod lang ang Kamara kung ano ang nakasaad sa Saligang Batas. Kaugnay sa isyu kung dapat bang bumoto na magkasama o magkahiwalay ang dalawang kapulungan ng Kongreso kapag umusad na ang proposed amendments sa konstitusyon. Iginiit ni Acidre na wala namang nakasaad na voting separately sa batas, kaya't kung ano ang tamang gawin, iyon ang kanilang susundin. Kasabay diyan, muling ipinunto ng kongresista ang kahalagahan ng economic cha-cha para mas maparami pang foreign direct investment sa bansa, kaya tiniyak niyang masusi nilang tututukan ang resolution of both houses number seven na magbibigay daan dito. Sinigundahan din niya ni Deputy Secretary General Romulo Emmanuel Mira o Miral ng House Congressional Policy and Budget Research Department.
Yung voting separately. Dinagdag ho yun ng Senado sa kung ano nakasulat sa Saligang Batas. Tayo po, we stand with what's written in the Constitution.
Kinakailangan talaga ng, ah, ng, ng investment para mapalago ang ekonomiya. Pero gaya ng nasabi ng national uh, scientist natin in economics, si Doctor Raul Fabella, pansin niya na ang Pilipinas ay napakababa ng uh, investment rate. Ano? So ito yung foreign direct investment na hindi na makakadagdag sa utang ng isang bansa. Kaya halos sa uh, napakahalaga ng, uh, ng foreign direct investment dun sa pagpa, pagbangon ng, ng uh, lalo na after the pandemic.